Na-ban daw ang account nyo sa TikTok.
Hi mga kachika babes! Welcome po ulit sa ating channel. Ang TikTok ay isang popular na social media platform na ginagamit ng milyon-milyong tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Dahil dito, maraming mga content creators ang sumikat at naging viral sa pamamagitan ng kanilang mga videos. Isa na nga sa mga sikat na TikToker stars ay ang Marie Twins na binubuo ni Sabby at Sophia, na nakilala dahil sa kanilang nakaka-entertain na content at natural na pagkatao. Ngunit alam mo bang naranasan rin nila na maban ang kanilang account sa platform na ito? At ano nga ba ang nangyari? Ayon sa ilang mga ulat, ang TikTok account ng Marie Twins ay naban dahil sa paglabag sa community guidelines ng platform. Ang mga social media platforms tulad ng TikTok ay may mga striktong patakaran na naglalayong protektahan ang kanilang mga users at tiyakin na ang nilalaman sa platform ay hindi nakakasama o nakakapanlinlang. Sa kaso ng Marie Twins, ayon sa ilang mga ulat, ang isang video ng Marie Twins ay naging sanhi ng mass reporting mula sa kanilang mga followers at iba pang mga gumagamit ng TikTok. Ang mass reporting ay isang pangyayari kung saan maraming tao ang nag-uulat ng isang content o account na naglalaman ng hindi kanais-nais o maling impormasyon na nagiging dahilan upang i-review ng TikTok ang kanilang account. At sa aking palagay marahil, isa na nga dito ay ang palaging pagpaprank ni Sophia sa kanyang kakambal na si Sabby. At maraming mga followers nila ang nagalit at naawa kay Sabby, kaya marami ang nag-report nito. Ang insidente ng Marie Twins ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging maingat sa pag-post ng mga content sa social media, lalo na sa mga platforms tulad ng TikTok, kung saan ang nilalaman ay mabilis kumalat at makakaapekto sa marami. Ang mga content creators ay may responsibilidad na tiyakin na ang kanilang mga post ay hindi lamang entertaining, kundi tumpak din at ligtas para sa mga viewers. Ang pagkakaban ng TikTok account ng Marie Twins ay isang paalala sa lahat ng content creators na laging mag-ingat at sundin ang mga patakaran ng platform. Sa kabilang banda, ay kaagad din namang nabawi ng Marie Twins ang kanilang account sa tulong na rin ng kanilang malalapit na kaibigan at ni Sir Manix. At sana ang karanasang ito ay maging aral sa kanila at pati na rin sa atin upang matuto pa at mas lalong maging maingat, lalo na sa mga susunod na content. Ang social media ay isang makapangyarihang tool na ginagamit ng marami, kaya't mahalaga ang pagiging responsable sa paggamit nito upang mapanatili ang positibong online environment para sa lahat. At yan lamang po, kachika. Paalam!